Mga katotohanan sa kalusugan ng utak. Number 1, ang regular na pag-inom ng alak bawat araw ay maaaring masira ang iyong utak. Number 2, ang pagtulog ng 7 to 9 na oras bawat gabi ay mabuti para sa kalusugan ng utak. Ito ay nakakatulong para i-flush out ang mga toxins at maiwasan ang dementia. Number 3, ang pagkain ng mga gulay at prutas ay nakakatulong para sa kalusugan ng utak. Number 4, ang mga omega-3 fatty acids at vitamin D ay maaaring makatulong para mabawasan ang panganib sa demensya. Number 5, ang paglilimita ng paggamit ng asukal ay maaaring makatulong para maiwasan ang mga pamamaga at inflammation sa utak.